Oras muna sa buong kapuluan, 21 na makalipas ang alas 4 ng umaga.
Number 1. Kasama si Kuya Angelo Palmones. Magandang umaga, Pilipinas!
24 na makalipas ang alas 4 ng umaga. Tako may problema po dyan ho sa Nueva Ecija, sa Tarlac, yung mga nagtatapon ng basura bandang norte. Kasi yun daw pong Kalangitan Sanitary Landfill sa Tarlac, isasara. Medyo may kalakihan pala ito, ano ha? Detalye ng balita mula sa 105.3 Radyo Natin Guimba mula kay Army Carranza. Army, good morning.
Yes, good morning, Sir Angel, at sa lahat ng ating listeners nationwide. Krisis sa basura ang posibleng kaharapin ng 24 na LGU sa Nueva Ecija dahil sa posibleng pagsasara ng Kalangitan na Sanitary Landfill sa Capas, Tarlac. Yan ang pinakamalaking waste treatment facility sa rehiyon at nag-iisang engineered sanitary landfill sa bansa. Ang napipintong pagsasara ay bunsod ng matatapos na 25-year contract ng operator ng landfill, ang Metro Clark Waste Management Corporation o MCWMC, sa darating na Oktubre. At ayon sa report, walang balak i-renew o extend ng government agencies na Bases Conversion Development Agency o BCDA at ng subsidiary nitong Clark Development Corporation o CDC ang kontrata. Ang dahilan, planong i-convert ang lokasyon bilang isang tourism-oriented development project. Unang lumabas ang balitang pagsasara na ikinaalarma na ng mga local government officials sa ipinatawag na meeting ng National Solid Waste Commission ng rehiyon dito sa Central Luzon kung saan inireport ang plano at ito'y mula mismo sa mga opisyal ng CDC. Ang syudad ng San Jose dito sa Nueva Ecija ay isa sa tatamaan ng krisis. Araw-araw ay nakakaipon ito ng nasa 40 toneladang residual waste na hinahakot ng Metro Clark para sa proper disposal. Sir Angel, bukod sa 24 na LGU sa Nueva Ecija, 77 pa mula sa 7 probinsya sa 3 rehiyon ang maaapektuhan ng pagsasara. Kasama dito ang Tarlac, Pampanga, Bulacan, Zambales, Bataan, Pangasinan at Benguet. Isang petisyon na ang isinumite ng mga environment officers dito kay DENR Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga at sa Regional Directors ng National Solid Waste Commission noong Abril 22 para sa agarang pagtugon at interbensyon nito sa sinasabing closure. Dito nakasaad na magdudulot ng malawakang problema sa waste disposal at makakaapekto ng malaki sa kalikasan, maging sa kalusugan ng milyong-milyong residente ang pagsasara ng pasilidad. Mahalagang bahagi ng waste management system nila ang Kalangitan Sanitary Landfill dahil bukod sa pagiging cost-effective, nag-iisa itong pasilidad sa Luzon na may 3 ISO certification at compliance sa environmental standards ng RA 9003 o Ecological Solid Waste Management Act of 2000.
Ayon pa sa mga petitioners, iresponsable sa bahagi ng BCDA at CDC na wala itong anumang alternatibong plano para sa waste disposal sa oras na mag-expire ang kontrata at tumigil ang operasyon nito. Nasa 4,000 hanggang 5,000 tonelada ng basura ang dinadala araw-araw sa mahigit 100 ektaryang pasilidad ng Kalangitan Sanitary Landfill. Mula yan sa mga households, business establishments gaya ng mga malls at ospital at iba pang industriyang kasama ang major economic zone sa Subic at Clark na siniservisyohan nito.
Wow.
Sir Angel, nagsumite na rin ng liham kay Secretary Loyzaga ang nasa mahigit 20 waste transporters at treatment, storage and disposal o TSD facilities na nagdadala rito ng residual waste at treated hazardous waste para sa final disposal. Gaya ng mga LGUs, iisa ang hiling ng mga ito, ang pigilan ang pagsasara ng Kalangitan Sanitary Landfill. Malaking dagok nila sa kanilang operasyon at sa proper waste disposal sa kabuuan kung tuluyan itong isasara.
Wow.
At yan ang balita mula rito sa Nueva Ecija. Radyo Natin Guimba, DWTC 105.3 FM. Ako si Army Caranda, kasama mo sa pagbabalita at sa pagseserbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Army. Nako, ito ay isang major concern ha, dahil ganun kalaki ha, 4,000, ilan? 4,000 tonelada ng basura kada araw ang itinatapon doon o inilalagay doon o pinaprocess ho doon. Oh, mabigat ito. At saka mantakin ho ninyo hanggang Ilocos, hanggang Benguet, nagtatapon doon, doon ho nagdadump ng basura. Hello, dapat ho maresolba ito sa lalong madaling panahon.
Magandang Umaga, Pilipinas!